Hi guys! Good morning. Ayan, mag-voice over muna tayo. Alam nyo itong video na to, it's super tagal na niya. Ito yung video ng 2022. Pumunta kami ng Riyadh. Ayan, December ba? <laughs> November yata. November 27. So, ayan. Ito yon, naghahanda ako, paalis pa lang. So, syempre, video-video muna tayo bago lumayas, bago lumabas ng bahay. And travel time pero with uniform pa rin tayo. So, it's not allowed to wearing civilian. Kaya, ayan. Handa na yung aking dadalhin. So, ready to travel na tayo. Ayan na nga, palabas na, dito na kami sa sasakyan. And video-video bago lumabas ng bago lumayas sa harapan ng bahay. And sa biyahe na yan, marami nangyari. Maraming, maraming away ng mga bata. <laughs> Pero hindi ko na siya sinama syempre. Kaya nga, minute ko. Tapos, eto, mag-voice over tayo. So, ayan, biyahe-biyahe na tayo. Nasa Buraida pa rin kami niyan. And napakaganda ng langit. Pero medyo maalikabok. Syempre, hindi naman makikita na maalikabok dyan. Mahangin, mahangin na hindi. <laughs> Alam mo yon, mahangin na hindi. Kasi yung alikabok nga talaga. So, palabas pa lang kami ng Sultana going to Bukhari. Kasi dadaanan namin yung Bukhari and exit na naman kami mamaya. Pero, first stop namin kasi dyan, dapat magbe-breakfast muna kami. Pero, nag-decide si aking inay na sa sasakyan na lang daw kami kumain. So, ayun. Biyahe na lang. Dire-diretso. Ayan. Alam nyo, yan yung biyahe na first time kong magbiyahe na kasama sila. Kasama kaming dalawa ng alaga ko. Kasi pag bumabiyahe sila, punta ng Riyadh, puntang Kuwait, puntang Dammam, laging sila lang kasi di ba nga maliit pa yung alaga ko. And kargahin pa. So yan yung biyahe namin dyan is 2 years old and a half na yung alaga ko. So naglalakad na rin naman siya. Pero may kasama pa rin naman kami stroller palagi. Kasi nga mas kadalasan na nagpakabuhat pa rin siya sa akin or sa tatay niya. Kasi 'di ba, syempre bata pa yan, bumabiyahe pa. Gusto pa niya yung magpapakarga, bumabiyahe pa. Ano kaya yun, bumabiyahe? So ayan na.
Eto medyo nasa ano na kami, malayo-layo na kami. Siguro 30 minutes away from house na kami niyan. And magkakaroon kami ng first stop dyan dahil check ng gulong. Kailangan mag-check ng gulong, baka ano, alam mo na, yung biyahe namin is 4 na oras, so kailangan natin bumiyahe, mag-check ng gulong. At saka mag-ano sila, magdadasal sila dyan. So, yan. Pero hindi ko na pinakita lahat ng pag-check ng gulong. Dire-diretso na rin kami niyan. Ayan, diyan kami nag-stop over. And pagkatapos ng stop over, nandyan na. And dyan na rin kami magbe-breakfast. Yung breakfast namin is bread lang. Makikita nyo dyan yung bread lang. At saka chips. For the first time, binigyan niya ako ng tadan! Kita nyo dyan. Malaking chips. Ayan, yung tag 350. Parang medium size na chips. Never niya kasi akong binibigyan ng chips na malalaki. Binibigay niya lang sa akin chips is yung parang, alam mo na yun, yung chips na pambata talaga. So, ayan. Habang kumakain, nasa biyahe. And meron ako nakita na tinanong ko nga sa bata kung ano yan, tatlong anong yan. Ayan o, yung malalaki. Ayan. Diba? Ang ganda niyan. Kung sa malapitan, sobrang ganda talaga niyan. And pati yung amo ko, hindi rin niya alam. Kaya pinasearch niya sa alaga akong lalaki. Kasi gusto niyang maano kung ano din daw talaga yon. So, diba? Taga dito sila pero hindi niya alam yan. So, ayan. Siyempre, travel time, yung basura natin is ayusin natin. Kaya, ayan, nilagay ko sa loob ng bote lahat ng pinagkainan namin ng chips para hindi hassle, diba? Pag tinapon mo, walang plastic-plastic sa labas. And, yan, diretso na. Medyo nasa kalahati na kami nito na siguro ano, mag-iisang oras na kaming bumabiyahe. Wala ka pala sa kalahati kasi nga, mag-iisang oras pa lang naman. So, ayan. Na-amaze ako sa ano dyan. Na-amaze ako yung, ayan o, nakita nyo yan, parang bricks siya. Pero hindi siya bricks. Yan. Yung lupa lang yan o buhangin na pinag-ano nila. Yung tumigas na na buhangin. So, parang bato na din. Na-amaze ako talaga dyan. Ang ganda-ganda. Diba? And super lawak pa rin talaga ng mga, ano, super lawak pa rin na hindi pa natatayuan ng kung ano man na itatayo nila dyan. Ganun kalawak. Hindi tulad sa Pilipinas na makikita mo talaga na malawak is yung nas papunta ka ng, ano, ng probinsya, mabiyahe-biyahe ka na makakakita ka ng karamihan na puno. Diyan makikita mo wala nga masyadong puno pero makikita mo yung kalawakan ng ano, kalawakan ng buhanginan. Pero syempre hindi na natin nakuha na lahat. So ayan. Dito malapit na kami, mag-aano na kami. Nasa 2 hours biyahe na kasi di ba pinas forward ko na rin siya. Nasa 2 hours na kami.
And, basta, ang akala ko talaga kanina, akala ko nung kanina, ano yun? Kanina ko lang binidyo to. Fairness ah, hindi to kanina. Ano na to? Ilang buwan na. Mag-iisang taon na nga eh. <laughs> Pero dapat kasi December pa lang na-edit ko na to. Kaya sama ang palad, naglaylo ako. So, 6 na buwan ako napahinga, hindi ako nag-vlog, hindi ako nag-edit ng mga videos ko, hindi ako nag-upload. So, tumagal po siya ng husto sa aking gallery. Buti nga hindi ko dinilit eh. Kasi hindi ko naman talaga alam na babalik pa ako sa pagbablog, guys. So, ayan, medyo may mga cut na ako dyan. Hindi ko na sinama yung iba. Kasi alam mo na, 13 minutes lang naman tayo. So, kailangan natin magputol-putol ng videos. And marami pa akong i-upload na karugtong nito. So, ito is part 1 pa lang. Yes, kaya, madami pa talaga mga ano. Siyempre, hindi ko na binidyohan yung sarili ko na pag nandoon na kami mamaya. So, ayan. Biyahe-biyahe muna. Libang-libang pa lang kami dyan. Kanta-kanta. Ano, nagtugtog ng ano, ng yung ano, One Little Finger. Paulit-ulit the rest of biyahe namin kasi nagwawala na yung alaga ko. Ano na siya, irritated na siya sa biyahe. Gusto niya nang lumabas. Alam niyo na, hindi yung bata kasi first time na bumiyahe ng matagal. So, pag na may nakikita siya ng ano, yan, tulad yan, bundok-bundok na yan. Gusto niya, sabi niya doon na, berohinak, berohinak. Sasabihin niya sa akin, nani, nani, gusto ko nang bumaba. So, nililibang talaga namin yung bata para lang, ano, alam mo yun. So, nasa loob na kami ng Riyadh niyan, guys. Nasa loob na kami ng Riyadh. So, di ba? Pero nasa ano, loob na kami ng Riyadh, pero medyo matagal-tagal pa kami nakarating sa aming pupuntahan. Kaya fast forward, bulol. Fast forward muna tayo. Kasi kailangan natin madaliin na. <laughs> So, mainit na rin yung ulo ng amo ko dyan. Medyo kasi, ano nga, matagal yung biyahe. So, nangungulit yung dalawang maliit ko. So, init na rin yung ulo niya. Sinasabi niya, eskat, manahimik kayo. Ingay nyo, daldal nyo. So, ako naman the rest of the biyahe. Ako yung taga, mamaya ka na magsalita. Or, matulog ka muna para ano, when you wake up, andoon na tayo. Siyempre, ganun eh. Kailangan natin libangin yung alaga natin. Then, nakinig naman sa akin yung alaga ko. Kasi sabi niya, okay. So, happy na si Nancy matapos yung biyahe. Hanggang sa nakarating kami.
Sa ano, pupuntahan namin. Ang akala ko nung una, yung pupuntahan naming hotel is yung ano, surprise. Hindi, ang akala ko talaga dyan, tutuloy kami doon sa sister niya. Pero hindi. Sa hotel kami tumuloy. So, which is maganda kasi may sarili kaming privacy. May sarili kaming room. Hindi tulad nung unang punta namin dyan na, ano alam ko, may kinuha yata kami nun. Nag-check up nung alaga ko. Unang biyahe din ng alaga ko is 6 months pa lang yung alaga ko. Biniyahe namin pala nun. So, hindi pa masyadong maano, hindi pa masyadong maingay yung alaga ko nun. Kaya, kumpara mo sa ngayon, sobrang daldal na niya. So, naiirita na yung nanay. Ingay-ingay mo! Bakit ang ingay-ingay mo? Manahimik ka dyan. Askat, askat, askat. Ganun ginagawa nila. So, ako naman, oh, eto na guys. Eto na yung hotel namin. Na akala ko is sa Dusit Hotel kami. Hindi pala. Ayan yung Dusit Hotel, yung dulo na yon. Akala ko doon kami pupunta, pero hindi pala. So, ayan. Ito yung unang video na pupunta kami sa Winterland. Pero yung Winterland part 2 natin is, ano na, doon tayo sa part 2, makikita nyo na yung Winterland. And napakaganda, napakaganda ng ano nila. The rest na ano namin na biyahe dyan. Busog yung aking mata, pero gutom ang aking tiyan. Yun yung kaibahan. Alam nyo, parang yung biyahe namin na yan, parang gusto ko na silang ilibre sa restaurant. Sabihin ko na, kumain na tayo. <laughs> Pero talaga sobrang gutom talaga ako dyan. Grabe. Pero hindi ko binibidyohan yung pag nag-ano kami, nagti-tea time. Means is, yung umiinom sila ng ano, ng gawa or bumibili ng kape. Tapos, mayroon pang time na bumili sila ng churros na 6 na piraso. And ilan kami? Anim? Anim kami. 4, 5, 6. O, 7 pala kami kasi pampito ko. Ayun. The rest na yon. Yung 5 pirasong churros, 7 kami naghati-hati na sinawsaw sa ano, sa Nutella. So, bad trip, 'di ba? Busog na busog yung mata namin sa ano, sa ganda ng kapaligiran. Pero gutom ang tiyan. So, eto yung biyahe namin papunta yan ng ano. First day din namin dyan. So, itong oras na to is ano, pahapon na siya kasi dumating kami is alas 3 yata.
Tapos nag-nap time sila. Pagkatapos pala ng ano, pagdating namin, bumili muna ng lunch. Tapos, yung lunch namin, kung ano yung lunch ko dito sa bahay, ganun pa rin yung kakaunti. And yun, nag-nap time sila. Then, bumiyahe kami ng alas 4 papuntang Winterland. Yun, yung unang stop namin talaga is Winterland. Medyo malayo-layo, pero sulit yung biyahe. So, ito yung part 1 pa lang talaga. So, wait nyo yung part 2 ko, guys, ha. Kahit voice over lang yan. Pagtiyagaan nyo na yung video ko. Okay? Kasi wala naman tayo magagawa. Tiyaga-tiyaga. So, guys, see you next sa part 2 ng aking videos. Bye! Salamat!